Ko, kumusta ang sitwasyon dito?
Okay lang sir, nasa taas ang bihag sir. Kailangan tayo magmadali.
Benjamin, Joe, Hilcos, samahan niyo ako sa itaas. Yung iba dito maiwan. Move! Yes, sir! Min, dito na tayo sa kampo nila.
Sir, anong gagawin natin? Parang napalibutan ng babae, sir.
Huwag kayong magpapaputok. Kailangan hindi matamaan yung babae.
Sir, kailangan tayo magmamadali, sir. Baka abutan tayo ng gabi dito, sir.
Oo nga, sir. Kailangan makalis tayo ng aga dito, sir. Kasi hindi natin kabisadong area, sir.
Wala kayong hiya. Pakawalan niyo ako dito. Lagot kayo sa papa ko.
Hindi ka namin pakawalan hanggat walang pera ibibigay sa amin.
Pakawalan mo lang ako. Bibigyan kita ng maraming pera.
Patahimikin mo yung babae dyan.
Isa ka pa. Lagot ka sa akin pag nakawala ako dito.
Lagot! Ikaw ang lagot mamaya sa amin!
Kapag hindi nakabigay ng papa mo ng pira, tatapusin ka namin dito.
Bakit? Magkano bang kailangan niyo? Pakawalan niyo lang ako dito. Ibibigay ko yung gusto niyo.
Ha? 100 milyon ang kailangan namin. Kaya mo bang ibigay?
Pinagluloko lang tayo ng babae na yan! Boss, tapusin na natin yan. Maingay kasi.
Ha? 100 milyon? Saan namin kami kukuha niyan?
Huwag ka nang daming chat-chat. Tumahimik ka dyan.
Ikaw ang tumahimik, pangit!
Bugay! Ay, tingnan yung paligid. Yes, boss!
Boss, nandito na sila Arnold!
Ben, ikaw nang bahala dyan. Yes, boss. Tara, samahan niyo ako.
Hoy, pangit, pakawalan mo ko dito. Naiihi na ako.
Tado, umihi ka dyan.
Tarantado ka ba? Alam mo bang babae ako? Kailangan kong maihi doon sa matagong lugar.
Ingay ng babae nito. Sige, umihi ka doon. Kung saan gusto mo. Pabalik ka.
Kang susunod ha, kundi malilintikan ka talaga sa akin.
Bilisan mo. Kung hindi, susundan kita dyan. Sige.
Arnold, buti, nakadating ka. Basta.
Okay lang, boss. Basta ikaw magpatawag sa amin. Boss, asan yung bihag nyo?
Dun sa baba. Tara!
Tara.
Tara, puntahan natin.
Oh, Dens, nasaan ang bihag?
Kawalan ko muna, boss. Iihi daw.
Tarantado ka, Dens! Ba't pinakawalan mo yon? Pira na yon! Magsikalat kayo! Sige, hanapin nyo!
Yes, sir!
Miss, huwag kang maingay. Elite Warriors to. Itatakas ka namin dito. Sir, hawak ko ng babae, sir.
Huwag kang matakot. Kami ang pinadala ng tatay mo dito para iligtas ka.
Boss, ayun! Tumatakas! May kasamang iba!
Sige, putukan nyo! Habulin nyo! Sige! Mura kayo! Kami na bahala dito!